Mga akla! <laughs>
Charlatan.
Mga charlatan yon. Magandang good evening sa lahat. So, dito tayo ngayon sa podcast ni ano. Podcast yung <laughs> usok na mo, kapal. So, nandito tayo ngayon sa isang abandonadong resort.
Hmm.
Hindi na namin sasabihin, alam niyo na siguro kung saan to. Hanapin niyo na lang, i-google niyo na lang.
Ah.
Oo, sa mga gusto pumunta, puntahan niyo, search niyo. Basta panoorin yung video namin, comment down below. Nandun yung link para malaman niyo kung paano pumunta dito.
Yes, we do.
Siyempre,
Ako nga pala si ano, si Boss Ponggoy.
uy!
Ay, BossBenokTV pala.
BossBenokTV.
Shoutout kay Ponggoy.
Ah, shoutout. Ayun.
Eh, sayang di ka nakasama. Busy kasi ano eh.
Tapos, sino ka? Magpakilala ka, Ghost Hunter.
Oh,
<laughs>
<laughs> Ay, oh, hindi pala.
Ghost Hunter ba ako? Buraot lang ako dito.
Ah, burado pala. Ayan. Magpakilala kasi.
Ako nga pala si ano, si Boy Palaya, eh Boy Patatas pala.
Ayan, Boy Patatas.
Boy patatas.
Siyempre, ito ako, Sir Teng TV nyo. At meron tayong guest. Ang guest natin ay ang aking tiyo. Yan, tawagin nyo lang siyang si Tio. Tago natin siya sa pangalan si Tio. So, siya ang magiging consultant natin ngayong gabi dahil ang hindi, tayo may sakit.
Ay, may sakit siya? Ah, tayo ba?
Consultant siya eh. Oh.
Matagal na ako may sakit sa isip.
Ay, ako. Hindi. Kasi ito, ang tatanong natin sa kanya ngayon ay tungkol sa drum roll. Ay, may drum roll yan. Oh, may drum roll dun yan. Yan. Ang tatanong natin sa kanya is mga pamahiin sa mahal na araw.
Ay, oo.
Yan. Diba? Kasi malapit ng Holy Week.
Ay, oo.
Isang linggo na lang. Dalawa.
Hmm.
Dalawa yata.
Tansya ko mga 2. Siguro dalawa.
Ah, mga to. Oh, dalawa nga yun. <laughs> Ayun. So, ano ba, Boss Benok, ang alam mong pamahiin pag mahal na araw?
Ano ba itong kinuha mo?
Ano, hindi, nung dating-dati pa nung bata ako.
Hmm.
Actually, kailan lang yun eh. Ano,
Ilang taon ka na ba?
26.
Uy!
Matanda ka pa sa akin?
<laughs> Wow.
22 lang ako.
Ah, 22 na natuli.
Uy, sana all.
Hindi, ano guys, yung naalala ko nung kami-kami nila, nung magkakompleto pa kami pamilya, ano, Yung bawal kumain ng mga karne.
Yes.
Ah, karne.
Tapos bawal lumabas ng bahay. Kailangan mong manood ng ano, Superbook.
Wala.
<laughs>
Ay, oh, yung mga ano, yung mga biblical na ano, movie.
Oo, mga ganun.
Yan, malapit na naman yan kasi mahal na araw na naman, Holy Week na naman.
Tapos yung sa Eat Bulaga pare.
Lenten Special.
Paano? Lent special. Yan ang mga natatanda
Yan.
Legend.
ko.
Mm.
Ah, legend yan.
Yan, mga natatanda.
Ayun, Tiyo, ano bang ano mo dun? Unahin natin dun sa ano.
Si Jeff naman din baka.
Ay, oh, sige, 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 si Jeff muna, si Jeff muna.
Sa amin maraming pamahiin eh. Pero ang tumatak sa akin yung pagdating ng Biyernes Santo, yung pagdating ng umaga hanggat hindi umaabot, lumalagpas ng alas 3 ng hapon, yung bawal ka masugatan, bawal ka magwalis, bawal maligo, yung mabigat.
Ano dun? Ano pag Biyernes Santo? Ah, okay. Oh, bawal maligo?
Puto basic.
Oo, bawal daw. Basic.
2 weeks tol.
Oh, 2 years ka eh, walang palagan eh. Nakatayo na yung short.
Ang dugyot.
2 weeks pre. Feeling ko fresh ko pa.
Oo.
Parang ang dugyot naman nun. <laughs>
Pero pag,
Partida hindi mahal na araw yun, na normal ano lang.
Ah, normal days lang yun. Grabe.
yun ang tawag doon, panata.
Hindi na panata yun, tol eh.
Hindi naliligo. O sa amin ganun eh, hindi naliligo. Pag lumagpas sa alas 3, doon na maliligo. Pero hindi ko alam
Ah, sige, sige.
Yun ang panata
kung totoo nga ba.
Ah.
nung nagumagawa nun.
Mm.
Panata niya yun.
No.
Ah.
Kaya nirerespeto ko naman yun.
Tama naman.
Ako naman pag ano, pag ang ano namin, pag mahal na araw, lalo pag Sabado de Gloria, yan, naniniwala kami, as a Catholic ha, as a Catholic, na walang Diyos.
Mm.
Kumbaga, hindi ko sinasabi na literal na wala, kasi sa iba, is hindi naman laki no considered yung paniniwala ng Catholic na patay nga daw yung Diyos, or what. Which is hindi naman totoo din kung pag-iisipan.
Kumbaga, inaalala lang.
No. O, inaalala lang.
Mm.
Gano'n kasi kami sa Catholic. Yung iba kasi, ang pagkakaintindi pag sinabing patay is namatay ulit. Hindi naman pwede yun. Di ba?
Mm.
Mm.
So, yun.
Ah,
Ngayon,
At saka isang beses lang pwedeng mamatay ang Diyos. Yun yung...
at hindi na mauulit.
oo.
Mm.
Kasi pag...
So, ngayon, andito si Tio para klaruhin yung mga pamahiin na yan. Kasi baka mamaya mali pala yung ano eh.
Sa bagay, paniniwala natin.
Mali yung ibang ano natin. Baka mamaya pwede naman pala kumain. O, di ba?
Pwede naman pala maligo.
O, pwede naman pala maligo.
Mm.
Di ba?
Tsaka pwede rin mag-ano, Yakult.
Yakult.
Mainom ng Yakult.
Ay, inom ng Yakult. Linawin mo kasi alam mo naman tayo. Ano tayo dyan?
Oo nga. Hindi, Yakult yung Lactobacilli, Shirota Strength.
Ay, Lactobacillus. So, Shirota Stripe. Oy, baka naman.
Mm.
Mm.
Yes, oy.
Baka naman.
Mo naman.
Ayan. O, sige, Tiyo. Unahin mo yung sa ano, Tiyo, yung pagkain ng karne. Ano ba literal na karne yan? Lahat ba ng karne? Uri ng karne yan, Tiyo?
Hindi ko alam eh.
O ano? O baboy o
Ay, si Teo.
Hindi naman siguro.
baka lang?
Eh, ayon din sa paniniwala ko, no? Bukod kanya-kanya tayong paniniwala. Yung pagkain ng karne ay nasa sa tao. Kaya sabihin mo kay bawal ko hindi, pag gusto kumain ng tao ng karne, kakain yun eh.
Mm.
Pero doon sa paniniwala, Nasa may katawan na ng tao yan. Kagaya ko, halimbawa, kagaya nyo rin ako, isang tao. Kung ano yung kinagisnan ko at yung paniniwala ko sa sarili ko, yun ang gagawin ko. Dahil hindi naman tayo magkakaparehas. Kayo kumakain ng karne, ako hindi kumakain ng karne. Ikaw kumakain ng karne, pwede rin ako kumain ng karne. Na, oh, yun.
Hindi rin ako nakain kuya ng karne.
Ay, ito nga yung sinasabi.
Walang pambili.
Ano ba yung karne? Yung karne is unang-unang pinagbabawal sa amin. Sarili kong opinion, ano ba yung pinagbabawal? Para sa akin is baboy.
Bakit baboy, Tiyo? Yeah, be specific na, Tiyo.
Ayun.
Bakit ba baboy pag ano? Kasi nasa Bible din naman yan eh. Na sumapi daw yung ano sa baboy or what.
Oo, totoo yun. Ayun yung kinagisnan.
Eh, ang sabi sa Old Testament, lahat ng nanunuwag, tsaka oh, tsaka
Iyakan pa.
Okay.
tumutuka ba?
Yung mga hindi.
Parang ay, nagkakalahig.
Ah, nagkakalkal ng lupa.
Bawal kainin yun sa Old Testament. Pero nung dumating na si Jesus Christ kasi, hindi niya naman
Ah.
Nabago.
binago. Pero parang inano niya na lahat, pwede na lahat.
Lahat pwede na raw kainin.
Mm.
Oh.
Pero yun nga yung sinasabi ko, balik ko ulit po sa inyo, no? May kanya-kanya tayong paniniwala.
Mm,
Kung ano po yung paniniwala nyo, is respetuhin ko. Sana kung ano rin yung paniniwala ko, is respetuhin nyo.
tama,
Mm.
Ngayon, kung ano yung paniniwala nyo, kung saan kayo masaya, so gawin nyo. Basta ang mahalaga sa atin, huwag suwayin ang batas ng Panginoon Diyos.
tama.
So, yung tungkol nga dyan sa sinasabing pamahiin, ayon sa mga kasabihan ng matatanda na sinauna, kapag tumungtong na ang palaspas, dyan na nag-uumpisa.
Hmm.
Then, pagkatapos ng palaspas, may mga nagdidebosyon na at nag-a-adjust na ng kanyang sarili. Dito na pumapasok yung mga karunungan o kaalaman ng tao na sinasabing may galing.
Hmm.
So, pag yung tao ay may isang sinasabi nating angking galing o pinagpala na kung tawagin namin, ito'y doon na nag-uumpisa yung pagdidebosyon niya. Sakripisyo, yung mga dapat gawin, ay gagawin niya na. Yun yung mga pamahiin na matatanda. Bakit? Na dapat sundin kung paano niya, kung ano yung ipinamana sa kanya ng matatanda na nakarunungan na yun, eh dapat gampanan. Gampanan niya ng tama at sumunod siya doon sa pinag-uutos sa kanya na nagturo sa kanya. So pagpasok pa lang ng palaspas, dumating ang Biyernes Santo, sinasabi ng umpisa na Lunes hanggang 7 araw, meron ng may mga kanya-kanya pa rin tayong paniniwala. Nasa sa inyo po yun, yung hindi pagkain ng ilang araw, tumatawag tayo sa kanya. Lahat naman po tayo tumatawag sa kanya. Pero ang pinakamahalaga pa rin po sa lahat, yung respetuhin natin kung ano yung paniniwala at yung pagkain na hindi dapat kainin, eh yun ay nasa sa inyo na.
Kung kayo'y susunod at kung babasihan nyo sa Biblia, ay aralin nyo para matutunan nyo kung alin nga ba yung mga dapat at hindi dapat kainin. At ang mahalaga na pinaka-importante yung paniniwala natin sa pananampalataya. Huwag tayong makalimot. Napakahalaga po niya. At lagi tayo oras-oras. Kung talagang na
Yan na lang.
Mm.
presence of mind, gipit man o hindi tayo gipit, tatawag tayo sa Kanya. Yun yung paniniwala ko. Ngayon, kung ito'y paniniwalaan nyo, nagpapasalamat po ako. Kung ano po naman yun yung paniniwala nyo, gawin nyo po. Yun ay ayon sa aking pansariling opinion. So, kung ano yung mga darating nitong Semana Santa, respetuhin po natin at igalang natin at ituon natin yung pananampalataya sa Kanya na gunitain sa isang beses lang. Hindi naman po taon-taon namamatay ang Diyos. Mali po yun. Yun ay pagtubos lang ng mga kasalanan ng tao yung naaayon sa Biblia. So ginugunita lang po natin kapag dumarating tong Semana Santa kung paano yung paghirap at sakripisyo ng Panginoon na dinanas niya na habang tinutubos niya yung kasalanan natin sa sanlibutan. So, ang mapapayo ko lang po, tuloy pa rin po natin yung pananampalataya at huwag makalimot kahit anong oras sa Kanya. Hanggang dito lang po ang inyong tiyo. Laging magagabay sa inyo at tutulong kung ano man pong oras tawagin nyo at tutulong pa rin sa inyo na wala po akong hinihingi kapalit kahit singko. So, maraming salamat po sa inyo. Sana may matutunan kayo at pag-aralan ninyo ang aking sinasabi. Huwag tayong makakalimot parati. Mag-aral tayo sa Biblia kung ano yung pananaw nyo, respetuhin nyo. Kung ano yung pananaw ko, respetuhin nyo rin. Mag-aral pa rin po tayo. Magsaliksik. Kaya nga sinasabi, binigyan tayo ng katalinuhan, ng pag-iisip, gamitin. So hanggang dito na lang po. Marami pong salamat sa inyo. God bless po.
Yan. Dagdag ko lang dun sa ano ni Tio, yung pananampalataya. Sa church kasi namin, pinag-aaralan din yung faith na yan eh. Huwag tayong makontento na tinanggap lang natin siya, nakilala lang natin siya.
Okay? Okay, tama yun.
Dapat everyday, tumataas pa rin yung pananampalataya mo.
Mm.
Yun.
Huwag tayong makontento na, oh, kilala ko si Lord, safe na ako. Hindi ganun yun.
Oh, hindi ganon.
Mm.
<laughs>
Hindi ganun yun. Kailangan everyday tumataas yung pananampalataya natin. Tapos, ang paglilingkod sa Panginoon, hindi lang yan sa pagpipray.
Tama.
Ang pray, ano na, communication lang kay God yan. Mas importante pa rin yung nagbabasa ka ng Bible. Kasi yung Bible, ano yan eh, pagkain ng kaluluwa natin yan eh, ng
Number 1.
Mm.
espiritu natin yan. Kapag di ka nagbasa ng Bible, dyan na papasok yung mga temptation.
Mm.
Yan. Tapos, yun nga, ang prayer, hindi lang yan basta na ginagawa lang porket kailangan mo, tsaka ka lang magpi-pray.
Hindi, mali yun.
Hindi, yung sabi nga ni Tio, kailangan, ano yung parang gipit ka man o hindi ka gipit, manalangin ka.
Manalangin ka.
Yun ang normal kasi yun ang buhay Kristiyano dapat eh.
Tama.
Actually, madali maging Kristiyano. Kahit sa church, pwede ka pumunta, makianib ka dyan. Ang mahirap yung buhay Kristiyano. Kasi yung mga aral na tinuturo sa mga simbahan, hindi naman basta-basta yun na may apply mo. For example, dati ka makasalanan talaga. Actually, ang church para sa makasalanan yan eh. Kaya nga may church eh, kasi nag-invite sila ng mga hindi naniniwala or mga mahina yung faith.
Oo.
So ngayon, kapag nasa church ka na, tinuturo dyan yung tamang pananampalataya, paano bang tamang pagsamba sa Panginoon.
Tama.
Yan. So yun nga, ang i-advise ko lang, huwag tayong maging kontento na kilala lang natin si Lord. Tapos nalulugod si Lord kapag tumutulong tayo sa kapwa.
Ayan.
Tsaka wag, sabi nga ni Tio, huwag kang magbabanggit ng masama sa kapwa mo. Kasi sobrang sama nun.
Mm.
Huwag kang magmumurahin ng personal yung tao. Ako minsan nakapagmura ako, pero expression ko lang yun. Alam ko yung kasalanan kong yun. Alam na ni Lord yun. Laki nun ah.
Laki, laki ng mangga.
Laki ng batong yun eh.
<laughs> Laki ah.
Kaya wala lang yun.
Buo ah.
So yun, yun lang naman.
Parang hollow block eh.
Pero yun nga guys, dapat araw-araw mas lumalalim yung pananampalataya natin.
Number 1.
Yun.
Tama.
Any religion, labas lahat ng religion, Catholic ka man, Muslim, Iglesia, or ano man, wala yun.
Mm.
Kasi ang religion, ano lang yan, guide lang yan para maging mapasok mo yung pagiging Kristiyano mo. So yung pagiging Kristiyano mo, nasa sayo na yan, saka na kay Lord na yan, kung paano communication mo sa Kanya.
Mm.
Ganun yun.
Pero ang higit doon ang relasyon natin sa Diyos. Yun ang pinakahigit.
Yun ang pinaka-importante.
So iiwan ko sa inyo ngayong Holy Week na darating, no? Yung John 3:16, for God so loved the world, He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not
Okay?
Shall not perish.
be perished, but to give an everlasting life. Yun ang aking
Amen.
Tsaka yung ano, Matthew, seek is first, kingdom of God.
iiwan. Matthew 6:33, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be added unto you.
Righteousness.
Yun ang
Unahin natin yung
Bro.
pinakamaganda.
pagsaliksik talaga sa Panginoon.
Kahit ang haunted ng lugar, parang lumiliwanag tayo dito eh, no?
<laughs> Kasi,
Siyempre, meron tayong Lord eh.
Oo, lumiliwanag
iba na yung
Eh, actually, dapat talaga may
tayo dito.
pinag-uusapan natin yun eh.
ganito talaga. Promise sa mga ano,
Number 1 talaga.
Iba ang ano, iba ang ambience
abandon.
Kahit
pag may ganito na ano.
vlogger ka man o ano, huwag siyang kalimutan. Lalo't lumalabas na sa atin, biblical na.
Iba ang ano,
Paliwanag sa tao.
iba ang ambience niya.
Gaan.
Hindi siya ano, hindi siya
<laughs>
Hindi siya mabigat.
mabigat. Parang ang ganda niya pag-usapan pag sa
Normal na.
Ako naman sa pananiwala ko, meron talagang mga espiritu na talagang mga ganyan
ganitong lugar eh.
Oo naman.
nagpaparamdam. Pero pakiramdam ko, pag nagaganito tayo, ngayon na feeling ko, parang na ano sila, yung parang gusto rin nila.
Malwan. Iba, no?
Parang kasi nga may ano eh, may presence of God na eh.
Oo, oh, pinag-uusapan, no? Totoo yan. Hindi, oh, kasi andito na yung ano niya eh.
May divine connection na tinatawag.
Kaya nga sabi ko sa inyo, pakiramdaman nyo yung aura.
Kayo mismo makakaramdam niyan. Kayo mismo magsasabi sa sarili niyo niyan.
Ako parang sarap.
Oh, iba ang ambience niya.
<laughs>
Magkaka-aura. Iba, guys.
Kaya natakot ako, na-explore ako dito eh. Kasama na ano, tapos nag, ano pa tayo, do kami ni Jeff. Pero ngayon, medyo kanina may takot. Ngayon, wala, ang gaan lang.
Kahit saan nakakatakot, papasukin natin yung sinasabi yung takot. Aalisin natin yung takot sa isip mo.
Actually, yung takot na yan, ano yun, sa kaaway yan eh. Yung fear na yan, yung negative na yan.
Tama.
Kaya dapat lalabanan mo yun.
Oh, negative energy kasi yun eh.
Hindi tayo binigyan ng Diyos ng ano, ng espiritu ng takot, kundi ng
Sabi nga, di ba, Jeff, meron tayong authority na apakan ng serpent.
yes, so meron tayong otoridad na
Nakalimutan ko ng verse sa Bible yun eh.
Yeah.
tapakan natin yung serpent na yan. Yun ay ang demonyo na meron dito.
Alam nyo mga kaibigan, basta pag nag-vlog tayo, ipapasukin lang natin yan, yung mga biblical nga para na pag-uusapan natin.
Mas okay na ano eh, mas okay na napag-uusapan tol.
Talagang iba yung pakiramdam.
Sarap.
Parang iba ang ano, iba ang ambience. Nag-iiba ang ambience sa ating pag.
Oo, totoo yan, sinasabi ko sa inyo.
Kaya guys, kayo encourage namin kayo.
Wag na kayo magtaas sa ano, wag na rin kayo siguro magtaas sa mga susunod na upload namin sa ganito kung magkakaroon ng mga ganyang ano, na ganyan sa pod na ano, ngayon parang naisip ko kuya, parang ang ganda ipasok.
Yes. Parang mga ganitong usapin.
Ang ganda niya ipasok sa ano eh, no? Ang ganda niya pag-usapan sa ano.
Nakakagaan ng loob. Tapos ano guys, pwede kayo mag-comment ha.
Nga.
Comment kayo kung ano yung mga pwede i-suggest na pwede yung mga tanong nyo.
Oo, kung may mga tanong kayo, mas okay yun eh.
Kaya baka masagot naman namin, no?
Mas okay yung interaction din nila na sila mismo yung magtatanong sa atin eh.
Oo. Nari, may ano, tama ba yung pagpipray ko tuwing kailangan mo? Akala mo, masagot namin.
Oo. Sa abot ng aming mga kaya,
Oo, malay mo naman.
Oo. O kaya, meron din kayo may share sa amin na ma-adapt naman din namin, di ba?
matutulungan namin kayo.
Mas okay yun.
So, mas maganda, palakasan tayo ngayon ng ano,
Yes.
Oo,
share tayo ng ano.
Pananampalataya.
sharing tayo.
Eh, nang mas nalulugod si Lord yun.
Tsaka ngayon darating na Holy Week, tayo ay mag-meditate, maigi, manalangin tayo. Humingi tayo na pasalamat sa Lord kasi minsan niyang ginawa yun na ipako siya sa krus para sa ating mga kasalanan. Pero gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa atin, kaya ganoon niya tayo pinahalagan. Kaya gunitain natin to ng may kasiglahan at pagbabalik loob sa Diyos.
Oo, huwag tayo malungkot.
Oo, ganun.
Actually, magsaya tayo dahil ginawa ni Lord yun eh. Tutusin dapat hindi niya na gawin yun kasi makasalanan tayo. Pero hindi.
Hindi natin deserve yun.
Hindi natin deserve yun talaga.
Oh, hindi natin deserve.
Tutusin.
Romans 3:10, para tayong basahan, sabi ng Panginoon.
Pero siya binigay niya sa atin.
Pero sa sobrang mahal niya tayo, niligtas niya tayo.
Oo, para na tayong isang basahan.
Di ba?
Biruin mo, no?
Tama.
Diyos yun.
What a privilege
Para magpakamatay siya para sa kasalanan natin.
Oo.
para sa ating makasalanan.
Di ba? So, ibig sabihin na special tayo.
Pero gayon pa man.
Kaya dapat yung pinaka, actually ang church tayo eh. Tayo ang templo ng Panginoon.
Yes, so.
Kaya dapat nakikita sa tao, pagiging tao natin yung Panginoon.
Iba ang ano natin ngayon, guys. Ha? Huwag kayo magtaas ang content namin ngayon, ha?
Ito kami
<laughs>
Bakit ganyan, ha?
ngayon. Ano tayo? Ito yung aming beyond the camera talaga.
Hindi. Oo.
Ganito talaga kami.
Diba kasi ganito kasi talaga kami, guys.
Kaya send GCash.
Hindi kami yung ano. Ay, uy!
Ay, wala pala.
<laughs> Uy, wala
Oops.
Joke lang.
tayong ganun. So, yun, mga ka-Uncanny. At lumipas na naman.
Thank you, thank you.
Next na podcast natin, pag-uusapan naman natin sa susunod na to, o yung comment nyo,
Yung mga comment nyo. Pwede.
Comment nyo, abangan namin.
at abangan nyo yung ano tawag ito, mga uploads namin.
Na ginawa.
Actually, magpapalit na kami ng content.
Uy!
Oo. Sa ano na kami?
Papalit na kami.
Sa Charla ay.
Uy! Hindi!
Ha?
Oo, di ba sabi magmahalan tayo?
Magmahalan, di ba?
Kaya nga, bawal charlatan.
Oo. Oh.
No.
<laughs>
Ayun, so, abangan nyo.
Yun na naman yung ano eh, yung
Kisa sa kay Raisa May.
Oh, basta yun yun. Oh, so, yun guys, abangan nyo yung mga uploads namin na ginawa namin dito sa lugar na to.
Ah, guys.
Yan. Siyempre.
Thank you sa caretaker na to sa nakausap ko.
Thank you rin. Oh.
Sobrang thank you po. Binigyan niyo kami ng chance
At nagkaroon kami ng chat.
maraming maraming salamat po.
Salamat po.
na mapasok.
At sa inyo mga nanonood, maraming maraming salamat po sa pagtangkilik ng mga video namin.
Sa nanonood din sa amin.
Tsaka yung nagbabantay sa amin dito. Si Tisoy.
Ay, may pangalan na,
Oo, si Tisoy.
Tisay!
Tisoy.
Si Tisoy.
Tisoy.
Ako, Tisay.
Shoutout Tisoy ah. Thank you.
Ah, si Tisay. Ay, Tisay. Shoutout sa Tisay, ah.
Umuwi na eh. Umuwi na kasi bawal, bawal
Oo, umuwi na. Umuwi na. Oo, bawal kasi.
Oo.
na, bawal bata eh.
Di ba si ano yung Bentisoy?
Ito yung bata kanina.
Ay, bata.
Oo, yun.
And thank you, Tisoy.
So yun na, Sir Teng TV, huwag niyo kalimutan, subscribe kayo sa channel ko sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, manood kayo, share niyo yung videos ko.
Yun. So, huwag niyo rin kalimutan na i-subscribe si Boss Benok TV.
Yan, Boss Benok TV po. Yan.
At ako po, si Boy Patatas, ang mga bidyong walang napala.
<laughs> Hindi, meron
<laughs> Hindi, meron naman,
<laughs>
naman.
meron naman.
Meron naman.
Oo. Pagka pinapanood ko nga yung intro, ay like next na.
Oh.
Yan, ganyan.
<laughs> Ay, joke lang, tinatapos ko yun.
Hindi, joke lang. Oh. Tinatapos naman,
Oo naman.
Serious.
mga 3 minutes.
Mga 2 minutes. Yun.
Ha?
3.
Yan.
Hindi, di ba? Mga 16 minutes yan, di ba?
Ah, yan naman.
Diba? Uy, 1 minute na, 16 ko na nga. <laughs>
<laughs> Tinapos agad.
Yung
At least pinanood.
At least tinapos, ayan.
tipong pag ano, ay nag-upload to. Ay, wag na, bukas na lang.
<laughs> Ayan, so maraming maraming salamat sa inyo, ha.
Kaya thank you din kay Tio. Tio, thank you ah,
Okay,
Oh, salamat
sa
okay.
sa tiyo.
pagsama na sa amin dito.
Anytime, tawagan nyo lang ako, on call ako, tutulungan ko kayo kung ano magagawa ng abot ng aking makakaya.
Baka,
Oo.
Ah.
So, bounce na kami ngayon, mga akla.
oh, kasi anong oras na? Na?
Oo.
Yan, oh, alam niyo na. So, subscribe, subscribe na lang.
Mga akla.
Kita-kita lang ulit. Hanggang next time.
Thank you.
O, dito na, tatapusin na namin ang video ng Team Almoranas.
Yan, thank you, thank you, thank you. <laughs> Yeah, maraming maraming salamat guys.
<laughs> Ay, ba yun? Sorry.
Salamat, salamat, salamat.
Bro.
Halika na, boop boop.
Tara, ligpit na tayo.
Kaya pang humarang, buksan ang pinto, huwag mag-atrasan. Lahat ng